Miss Kris na parang delikado yung 6 na buwan, yung parang ganun sinasabi niya.
Yeah, of course, her condition is critical. Pero sa awa ng Diyos, nairaraos. Malaking bagay yung mga panalangin na pinapaabot natin sa kanya. So, sa lahat ng sumusubaybay kay Kris, sa lahat ng ating mga kababayan, please continue to pray for Kris.
Kris Aquino, patuloy na lumalaban kahit kritikal ang kondisyon. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Maraming netizens ang naantig ang puso sa kwento ni VG Mark Leviste ng Batangas kung saan mainit na pinag-usapan ngayon sa publiko ang Queen of All Media na si Kris Aquino kung kumusta na nga ba ang kalagayan ngayon ni Kris. Kung matatandaan, huling lumantad sa publiko si Kris Aquino ay higit kumulang 2 buwan na ang lumipas kung saan ibinahagi nito sa kanyang matalik na kaibigan na si Boy Abunda via live Zoom kung saan inilantad nito ang nakakalungkot na balita na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang kanyang pagpapagamot at bukod sa pagpapagamot ay lalong nadagdagan pa ang kanyang autoimmune disease. Na kung makikita mo nga sa huling ipinost na video clip ni Kris Aquino ay madalas ito tinuturukan ng karayom habang nakahiga sa kama at kita mo nga rin sa nasabing video clip ay nandoon ang napakaraming tube na sample sa kanyang mga blood testing. At nitong nakalipas nga na araw ay humarap si Vice Governor Mark Leviste sa media kung saan pansamantala na munang umuwi dito sa Pilipinas dahil kansilado ang confinement ni Kris Aquino dahil sa lumalalang COVID alert sa UCLA ngayon. Ngunit ang pangako ng butihing Vice Gobernador ng Batangas na si Mark Leviste na kahit anong oras agad ito babalik sa United States kung kinakailangan.
Every January or March?
No, for this year, they decided to do it on March. Yes.
Sir, update muna kay
Well, she's still coping with the treatments. She postponed her confinement at UCLA Hospital. While I was still there, nagkaroon ng COVID alert sa mga medical facilities. That's why I decided to go home first kasi waiting time. But anytime that she needs me to be in Los Angeles, of course, I'll give it my utmost priority. Siyempre, may mga responsibilidad din naman ako dito. Kaya kailangan magtrabaho din at maglingkod sa lalawigan. But as I've said, isang tawag lang, mabilis pa ako sa alas 4 na darating sa Los Angeles.
At nang tanungin naman si Vice Gov Mark Leviste ukol sa dalawang anak ni Kris Aquino na sina Joshua at Bimby ay diretsahang sinagot ni VG Mark Leviste na maayos naman, ngunit ang nakakatuwa ay ang suporta ni Bimby sa kanyang ina kung saan hinangaan ito ng husto ni VG Mark dahil sa murang edad ay almost 17 years old pa lamang ay napaka-advance di umano nito mag-isip para suportahan ang kalagayan ng kanyang inang si Kris Aquino.
Well, kung walang emergency reason, after Holy Week. Kasi sasalitan din kami ng mga sisters niya, ng mga ibang kaibigan, para hindi sabay-sabay rin. That way, we are assured that Madam is in good company. Other than the company, of course, of Bim. Kasi si Kuya Josh nandito eh, sa Pilipinas.
Si Bimbo wala pa po dito.
Wala po. He decided to stay in Los Angeles with Kris. Well, there were plans for him to explore show business. Pero alam mo si Bim, talagang hahanga ka sa bata. He's way ahead of his time. Even if he's only barely 17. He's turning 17 on April 19. That's almost a month from now. But he thinks, he acts, and he cares and loves his mom like a bona fide adult. Well, he is a young adult. He's matured, very responsible for his age, and takes good care of his mom like no other.
At nang matanong nga si VG Mark ukol sa latest update ni Kris Aquino ay nag-alala ito dahil nasa critical pa rin na kondisyon ngayon ang Queen of All Media na si Kris, at isa nga sa pakiusap ni VG Mark ay panalangin pa rin ng taong bayan ang kailangan, lalong-lalo na sa mga masugid na taga-suporta ni Kris Aquino. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Vice, kung paano po kayo kumakapit pag sinasabi ni Miss Kris na parang delikado yung 6 na buwan, yung parang ganun sinasabi niya?
Yeah, of course, her condition is critical. Pero sa awa ng Diyos, nairaraos. Malaking bagay yung mga panalangin na pinapaabot natin sa kanya. So, sa lahat ng sumusubaybay kay Kris, sa lahat ng ating mga kababayan, please continue to pray for Kris. Your prayers go a very, very, very long way. Sa una at sa huli, Diyos lang ang ating sandigan.
I miss you, and I always pray for you, and I love you. Alam mo yan.
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!